Hinangaan ang mga Pinoy sa larangan ng palakasan namayagpag ang Azkals. Tampok ang mga bagitong manlalaro, naka second place ang koponan sa Long Teng Cup. Gumawa ng ingay ang Philippine Dragon Boat Federation, humakot ng 5 medalyang ginto sa ginanap na at nag-uwi ng medalya ang Sinag Pilipinas Men's Basketball Team. Nagkampiyon ang Pilipinas sa Men's Basketball Team matapos tambakan ng Sinag Pilipinas ang koponan. Pero unkabogable si People's Champ Manny Pacquiao na muling umukit ng record sa kasaysayan ng boxing. Napanatili ni Pacman ang WBO welterweight belt laban kay Marquez. Si Pacman at ang iba pang ipinagmamalaki nating atletang Pinoy sa report ng inyong lingkod, Victor De Leon Lima, para sa
Basta't May Nangyari, the DZMM Year-End Report.
Sa December 30, 2011, Biyernes, alas 4:30 ng hapon sa DZMM Radyo Patrol sa Estrella at DZMM Teleradyo.